Guys, oh. Ang lalaki. Ngayong araw naman guys, isamahan nyo nga pala ulit kami manguha ng mga malalaking litog dito lang yan guys sa ating mga mangroves. At syempre guys, lulutuin ulit natin to at lalagyan natin to ng miswa at pupudtripin natin dito. So what's up mga napadaan lang. So ngayong araw guys, habang tumatanghali nga, iniisip na naman namin kung saan kami didiskarte ng pwede nating maiulam ngayong araw. Saktong-sakto naman guys kasi napakaganda ng sikat ng araw dito. Talaga namang okay na okay para mag-adventure dito sa loob ng mangroves na naman natin. At syempre kasama pa rin natin ang tropa natin na si Dugong at eto naka-ready na rin pala agad siya. Kaso nga lang guys, bigla kami tumigil ni Dugong kasi may napansin kaming mali dito sa bangka namin. Kung mapapansin nyo na malungkot yung mukha ni Dugong dyan. Eto nga pala guys yung nangyari sa bangka namin. Meron nga pala guys nagsira nito. Nilagot niya nga pala guys yung tali ng tarik natin. At hindi lang guys isa yung nilagot niya, talagang dalawa pa. Etong ganitong pangyayari guys ay delikado talaga to kasi guys kung hindi namin to napansin tapos medyo may alon, siguradong tataob itong bangka namin at malulubog kami ni Dugong. At hindi lang yun guys, meron din siyang ginawang butas dito sa gilid ng bangka nating si Mimo. Hindi ko lang guys mapaliwanag kung saan humuhugot ng sama ng loob sa atin yung taong gumawa nito. Grabe naman guys yung inggit na namumutawi sa kanyang mga puso. Talagang pati yung mga gamit namin dito sa pagbablog ay sinisira niya na rin. Pero okay lang yung guys, talaga namang good vibes pa rin tayo ni Dugong dyan. Kayang-kaya naman guys nating ipaayos yan. Syempre sa tulong ni Lord at sa tulong ninyong lahat. Lahat naman kasi guys ng ginagawa natin dito sa mundo ay nakikita naman ni Lord dyan. Nandyan lang guys si Lord sa taas nakatingin sa bawat kilos at mga ginagawa natin. Kaya kung naaargabyado kayo ng kape ay paniguradong kitang-kita niya yan. Hindi guys kami perpektong tao, minsan nagagalit na nagkakamali rin kami pero mas pinipili pa rin namin maging mabuting tao palagi. Pero hindi namin guys hahayaan na sisirain lang yung mga pinangarap namin at syempre yung tatapak-tapakan lang yung pagkatao namin. Talagang paniguradong lalaban tayo sa kanila. Lalong-lalo na guys kung wala naman talaga tayong ginagawang masama sa kanila. Bakit guys may mga ganun tao no, pag nakikita nilang umaangat ka na sa buhay talagang hihilahin ka pa rin nila pababa. Talagang mga utak talang kawari guys yung mga ganung pag-iisip. Kaya guys sobra talagang pinagpapala ni Lord yung mga taong masaya pag nagtatagumpay yung ibang tao. Yung tipong walang inggit guys sa katawan nila, talagang gusto pa nilang ma-inspired dun sa mga taong nagsikap at umayos yung buhay. Pero okay lang yun guys, kaya eto, diretso na ulit tayo sa adventure natin ngayong araw na ito. So yun guys, dahil nag-million views yung panguha natin ng litog. Syempre, nandito ulit tayo sa mga mangroves at manguha tayo ulit ng litog. Mangangapa tayo dito. Ngayon guys, hindi natin iihawin. Tatry natin siyang luyahan. Tara, let's go! Let's go! Ang init! <laughs> Tapos ayun, simula na rin nga pala guys agad namin itong panguha namin ng mga litog. At sakto naman guys na medyo low tide lang yung tubig kaya paniguradong marami tayo makukuha guys ngayong araw. Kung mapapansin nyo guys, eto nakakuha agad ako ng isa dito. At kung mapapansin nyo guys na hanggang bewang ko lang dito yung tubig kaya medyo mababa. Talagang makakapa guys natin na maayos yung mga litog na nakatira dito sa ilalim ng mga putik. Eto nga pala guys mga litog ay nakatira nga pala guys sila sa pinaghalong putik tsaka buhangin. Talagang dito nila favorite guys tumira.
At kakaiba guys yung litog dito sa aming bayan, talaga namang napakalalaki, halos kasing laki na siya guys ng mga lukan. May nakikita kasi guys ako sa ibang vlog na maliliit lang yung litog na nakukuha nila. Siguro guys, sagana talaga dito sa lugar namin kaya lumalaki sila ng ganito. At bukod dun guys, napakarami talaga nila dito. Alas 11 na nga guys ng tanghali siguro itong pangunguha natin, kaya kung mapapansin nyo, napakatindi na talaga guys ng sikat ng araw dito. Medyo masakit na rin sa balat. Pero kailangan guys natin tiisin yung sikat ng araw, yung kagat ng lamok, may mga sugat guys ng talaba sa ating mga paa. At syempre guys, itong mga matinding pagkabasa ng tubig palagi sa atin. Kailangan kasi guys natin talaga magsikap sa buhay para hindi tayo talaga tapakan ng ibang tao. Kailangan may mapatunayan tayo sa mga sarili natin at maging maayos yung buhay natin. Kesa guys magtambay at makipagchismisan lang tayo sa buong maghapon, ay eto, gagawa tayo ng paraan para kumita tayo ng pera. Kaya sa lahat ng mga vlogger dyan na nagsisimula pa lang, ganyan na ganyan guys kami sa inyo. Noong mga panahong una-una pa lang kami ni Dugong nagbablog, talagang tinatawanan guys kami ng tao, minamaliit kami at walang pumapansin. Minsan pa nga guys, napagkakamalan nila na sira ulo kami at wala daw pupuntahan itong mga ginagawa namin palagi. Pero ngayon guys, unti-unti ko napapatunayan na meron itong halaga. Lalaki guys dito sa pwesto na to. Tatlo agad oh. Tatlong malalaki agad dito sa may gilid ng mga sasahan oh guys. Grabe.
Ako na eh, meron.
Meron ka na rin dyan ako.
Ah.
Tingin nga.
Malaki oh.
Oh, tatlo din. Ilan? Tatlo. Ang lalaki. Yan guys oh. Ang lalaki. Huh! Meron na tayong pangluya. Nasa ilagay natin. Ayos. Ah, lagi. Ayun guys, natapos na tayo sa pangangapa natin ng mga litog. At ito na yung mga nakuha natin. Kaya itataktak na natin dito. Ayun, grabe guys oh. Ang lalaki. Tignan mo nakuha natin oh. Ang lalaking litog. Yes! At nung nasigurado na nga guys natin ang pwede nating ulamin ngayong pananghalian, ay agad na lang kaming tumabi dito sa gilid ng mga mangroves. At dito guys, ay napakaraming panggatong. Talagang unlimited panggatong dito. Kaya dito na lang namin naisipang magluto. Pero syempre guys, kailangan natin dito magpasiga ng apoy para makapagluto na guys tayo ng pananghalian natin. Ito nga pala guys, mga litog na ito, ilalagyan lang muna natin ng asin at ito'y pabubukahin lang guys natin at kukunin natin guys yung laman yan sa loob. At sa sobrang excited na naman ni Dugong guys na maluto ito. Grabe, sobrang bilis niyang umiip dito, sabay tawa. Grabe, nagugutom na wari to guys. Dito na nga lang pala guys kami nagluto. Ayan, kung mapapansin nyo, gumilid lang kami dito sa pinagkunan natin ng litog at pwede na rin natin dito itong i-food trip. Kalipas nga lang guys ang ilang minuto, kung mapapansin nyo, nakabuka na rin itong mga litog at grabe, kulay orange nga pala guys yung laman nito. Tapos ayun, kinuha ko na rin nga pala guys yung miswa dito sa bag namin na tinago pa nung lola ko. Noong nahiwalay na nga guys namin sa mga shell itong mga litog, ay agad na rin namin itong hinugasan para maalis yung mga buhangin niya. Tapos syempre guys, magigisa na tayo dito ng sibuyas at bawang para makapagluto na rin kaagad. Sasangkutsahin nga lang guys natin itong mga laman ng litog para kahit papano ay maging malinamnam at lumabas talaga guys yung tunay na lasa niya. Grabe, napakasarap nito guys.
Ikaw, putang ina mo, abot eh.
Alagyan na rin nga pala guys natin ng asin, paminta itong mga niluluto natin. At syempre konting tubig guys para naman pag nilagay guys natin itong misway may higupin tayong sabaw. Ito nga pala guys lutong to, ay niluluto pa sa akin dati nung nanay ko kaya natutunan ko. Kaya eto muna guys ang pupudtripin namin ni Dugong para kahit papano naman guys ay bumalik kami sa pagkabata. Pero syempre guys, bago tayo kumain, huwag pa rin natin kakalimutan magpasalamat palagi kay Lord sa lahat ng blessing. Tara guys, samahan nyo na kaming kumain. Let's go! Eto na guys, oh, litog. Init. Oh. Hop. Napakasarap. Dugto, subukan natin guys sa Dugong. Ang malaking litog. <laughs> Kain tayo. Ah, solid. Kaya ano pang iniintay nyo mga guys? Tara, samahan nyo na kami sa adventure at sa food trip na naman natin ngayong araw. Pero bago ang lahat guys, hanggang dito muna lang to. Kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>